Heto ang latest chika. Nahaharap sa kasong kriminal ang aktres at content creator na si Toni Fowler. Kinasuhan kasi siya ng Kapisanan ng mga Social Media Broadcaster ng Pilipinas o KSMBPI ng mga paglabag umano sa Revised Penal Code Section 201 in relation to cybercrime law. Dahil ito sa tatlong music video ni Toni na nagpapakita ng malalaswa at masiselang parte ng katawan ng tao. Ipinunto rin nila na kahit may disclaimer pang nakalagay na for adults only o bawal sa mga bata, maraming kabataan pa rin ang nakakapanood ng mga video sa social media. Ayon pa sa organisasyon, ang bawat video ay may multa na 6,000 pesos hanggang 12,000 pesos at parusang pagkakakulong na hanggang 20 years. Wala pang opisyal na pahayag hinggil dito si Toni. Magugunita na ang KSMBPI din ang nagsampa ng kasong kriminal sa magjowang sina Vice Ganda at Ion Perez, kaugnay naman sa icing incident sa noontime show na It's Showtime. At yan ang latest Bandera Chika natin for today.